Nagkaroon po ba ng kahit kaunti man lang na paramdam galing sa D A, pagtatanong sa mga grupo po ninyo, sa, yung mga kasama niyo po dyan sa Federation of Free Farmers, bago po sila magpatupad nito, kung ito nga po ba ay magiging realistic at ano po ang implications nito sa mga farmers natin?
Uh, as far as I know, wala po.
Mm-hmm.
Pero I, I think, although even without the consultation, ang kutob ko, uh, ang isa sa pangunahin, if not the principal uh, na rason dito sa twenty pesos na programa ngayon, it's kwan, ang problema talaga ng National Food Authority, hanggang ngayon, punong-puno pa rin yung kanilang bodega ng mga palay sa bigas na nakaimbak po dyan. So, hirap na hirap po ang N F A sa nakaraang mga buwan na makabili ng bagong palay harvest mula po sa ating farmers. Kasi puno ang bodega eh. In the meantime, over time, siyempre, lumuluma, uh, na, yung iba dyan, baka nasisira na yung bigas ng N F A. So, I think they really have to find ways na ma-unload yung kanilang fund stocks. Hindi po kasi nag, ano eh, naging mabisa yung, ano eh, yung uh, pagbebenta po ng bigas ng N F A at thirty-three pesos per kilo sa mga L G Us uh, in order to unload the, ano, the stocks nga. Uh, despite the fact nagkaroon po ng uh, rice food emergency uh, fund declaration, I think sometime in March. Napakatumal po ang benta po ng N F A ng kanilang bigas under that program. So I think siguro because of the really uh, critical need na mabawasan talaga yung stock sa N F A, kaya ito po ang kanilang pan ngayon, uh, intervention.
Okay. Oo, kumbaga tahi-tahi po ito. Although aminado naman po ang N F A no, sa issue na yan na matumal nga daw po ang bentahan ng bigas sa sa mga, ng mga L G U sa kanila. So, Sir Leonardo, sa, sa pagkakataong ito, gusto ko lang itanong, um, natutupad po ba yung bilihan talaga na parang sinasabi twenty-three to twenty-seven pesos sa mga farmers? Yun po ba talaga ang nangyayari?
Pat, pati yan kasi D J, matumal din eh. Because, let's say sa N F A, Camiling Tarlac na lang, no? Kasi recently napunta ako doon. Eh, kwan po, puno pa rin ang bodega. So kahit na gusto nilang tumulong sa mga kooperatiba na magsaka doon by buying their ano, palay at babayaran sila ng twenty-three pesos sa tuyo na palay, wala po, hindi, hindi nila kaya na bilhin agad.
Mm-mm.
Kasi puno eh, saan nila ilalagay yung bagong po nila, nabili na palay mula sa kooperatiba. So yan pong dahilan kung bakit uh, nagkakaproblema ngayon ng N F A sa paglalagyan po ng mga bagong stocks na binibenta po ng mga farmer. In the meantime, yung farmer o yung kooperatiba, eh, nagkakaproblema po paano nila babayaran yung utang nila sa bangko, et cetera. Kasi mababa talaga ang presyo po ng palay.